Maligayang pagbalik sa aming serye, The Invisible War. Alam mo, natututo tayong lumaban ng spiritual. Bahagi ng ating paglago sa pananampalataya ang ganito. Bilang mga batang mananampalataya, baka hindi tayo masyadong marunong sa labanan, sa pakikibaka. Napakawagas ng awa ng Diyos kahit hindi tayo tinatantanan ng kalaban, lubos-lubos ang kanyang awa. Pero uh, uh, may grasya ang Diyos na minsan sa tingin ko binibigay sa mga bagong mananampalataya. Pero habang tumatanda tayo, mas naiintindihan natin na totoo ang espiritual na laban at bahagi ng paglago sa espiritualidad ay ang matutong lumaban. Ngayon, si Job ay nasa laban para sa kanyang buhay. Talagang siya ay sinusubukan at inaatake. Hindi niya lubos na alam na nagbabago na ang mundo. Ang ang puwersa. Yeah. Sa tingin ko mas nagiging mulat na siya sa pagkaintindi ko. Hindi ito mangyayari hanggang sa katapusan ng libro kung saan ililitaw ng Diyos ang dalawang puwersang ito. Palalaking supernatural na hayop. Behemoth na iniisip ng iba na isang malaking hipopotamo. Hindi ako naniniwala doon. At ang Leviathan na sa tingin ng iba ay isang malaking buhaya. Pero hindi sa mga nilalang sa mundo, sila ay kumakatawan sa mga supernatural na demonyong kapangyarihan, si Satanas. Na lalabas mula sa dagat at isang halimaw na lilitaw sa lupa. Hindi ito mga dinosaur, ito ay mga demonyong nilalang. Diabolikong kapangyarihan ng purpo ng, uh, ng impyerno. Natalo na ni Job ang mga halimaw na ito, pero paano siya mananalo? Laging binabanatan siya ng mga kaibigan niyang naging kagamitan ng kalaban. Siguro mabuti naman ang kanilang intensyon na inilarawan bilang mga taong mabuti ang hangarin, pero parang mga dragon. Um, Besa Worship Fawendo Lily, bes di sa poy, uh, lalabas sa kanilang bibig. Uh, tulad ng Leviathan na nabanggit sa dulo ng aklat, nagsisinungaling sila, inaakusahan nila si Job, kaya lumaban si Job, uh, tumayo, sumamba, nagdasal, lumaban pabalik. Ngunit ang pinakadakilang paraan na lumalaban si Job, nasa gitna ito ng libro. Ay so kay pinaraksana na laras sa buong lumang tipan. Ito sa isang pahayag na si Job uh, sa aklat ni Santiago, Kabanata lima, ang tanging lugar sa bagong tipan na tumutukoy kay Job, ay inilalagay siya sa kategorya ng mga propeta sa Santiago lima, kung saan pinag-uusapan niya ang iba't ibang mga propeta. At si Job ay may ganitong makahulang pahayag. Pakiramdam tungkol sa kanya was, mayroon siyang mata na nakakakita ng hinaharap. May kutob siya na mayroon siyang tagapamagitan sa langit. Uh, langit na nagdadasal para sa kanya. Ito ang mga bagay na hindi mo malalaman ng walang supernatural na pag-unawa. Pero sa Kabanata nineteen, binanggit niya na siya'y naiwan na nag-iisa. Muli, iniisip niya ang Diyos ang gumawa nito, pero iniwan na siya ng lahat ng mga kaibigan niya, pamilya, maski ang asawa niya, ayaw na sa kanya. Lahat ng tao sa paligid niya ay tinalikuran siya. Kaya siya'y nasa ilalim, nasa basurahan. Pasensya na itong tambak ng abo. Lugar ito ng pag-aabandona, lugar ito ng kaulaws ng pag-asa. Nahiya ka na sa kama niyan minsan sa iyong buhay. Nahiya ka kung saan umagos ang mga luha at napuno ang iyong mga tainga. At nahiya ka sa isang lugar na hindi ko alam kung makakabangon pa ako. Nahiya ka sa mga lugar na yon, sigurado ako kung saan pinabagsak ka ng buhay at nasugatan ng kamatayan. Naatake at kung naiintindihan mo man na ito ay gawa ng demonyo o isang hindi tapat na tao sa iyong buhay o isang tao na walang awa o may gumawa ng masama sa iyo nung bata ka pa sa likod ng kasamaan ng taong yon laban sa iyo, may natutunan ka. Or kinin sa likod ng mga eksena ang diwing hindi nakita. Trigger by Chimolo. S trigger din nagtutulot sa kadiliman na dumarating upang magnakaw, pumatay, to sirain. Kaya yung over na may brain na sinusubukan gawin ito sa iyong buhay ay hindi kailanman si Jesus. Hindi siya dumarating para magnakaw. Siya ay dumating upang magpala. Hindi siya dumarating para pumatay. Siya ay dumating upang magbigay ng bagong buhay. Hindi siya dumarating upang sirain. Siya ay dumating upang magpanumbalik. Kaya sa ito, si Job ay nagkaroon ng sandali ng kaliwanagan, epipanya kung tawagin mo. Ang banal na espiritu hindi niya namamalayan, pero ang banal na espiritu ay bumubuhos ng bagong langis sa kanya. Siya ay binibigyan ng inspirasyon. Si Job ay pumutok sa lugar ng kawalan ng pag-asa at sinabi niya ito. Sa Kalodyo More Telebisyon, Lara dalawampu't lima, alam ko na kailangan mong makita. Uh, siya ay puno ng sugat na wala ang lahat ng kanyang mga anak. Sinabi ng kanyang asawa na sumpain ng Diyos at mamatay. Pinagkanulo siya ng kanyang mga kaibigan. Inaasulto siya ng kanyang mga kaibigan. At biglang mayroong isang bagay, mayroong isang bato sa loob. Hindi ito si Job. Malomalo sa mayor case kay Job. Uh, magtetnim siya ng wathawat sa dunghill at sasabihin sa burol na ito, ako tatayo, mamamatay ako sa burol na ito. Ito ang paninindigan ko, ito ang aking itatayong buhay. Ito ang aking pag-asa. Sabi niya, alam kong buhay ang aking tagapagligtas. Ngayon, ang konsepto ng tagapagligtas, baka kapangyarihan ng manunubos. Yani, ito yung konsepto na ng pangangailangan ng manunubos ay naglalagay sa akin sa lugar ng pagkakagapos, pang-aapi, panganib. Ang manunubos ay isang tagapagligtas. Ang manunubos ay isang taong darating upang palayain ako, upang ipaglaban ako. Ang bawat asawa ay nais na ang kanyang asawa ay magkaroon ng mga katangian ng isang manunubos. Yung asawa na maaari nagnanais na magkaroon ng kanilang magulang ng isang karakter, hindi nila alam kung ano ang tatawag dito, pero gusto nilang makaramdam ng kaligtasan.
Alam mo, ang asawa ko ay nais makaramdam ng kaligtasan at may mga bagay na ginawa ko noon na nagparamdam sa kanya ng hindi ligtas sa akin. At iyon ay mga kakilakilabot na bagay na kailangan mong pagdaanan at pagsisihan at sasabihin mo, Panginoon, gusto ko na ligtas ang aking asawa. Uh, ligtas sa akin at gusto kong makaramdam ng kaligtasan ng aking mga anak. Pero bilang isang ama, gusto ng Diyos na makaramdam tayo ng kaligtasan. Paano? Bueno, ang pinag-usapan nating bakod, higit pa sa bakod, ay isang aparador. Mandirigma, tagapagtanggol, manunubos, asarte na darating abang iligtas upang sagipin tayo. Kaya sabi ni Job, mayroon akong isa. And nais wala balaman ni Job, maliban na lamang sa banal na espiritu. Ipinakita ito sa kanya. At sa atin, meron tayong si Jesus. So tinitingnan natin at binabasa ang aklat ni Job sa pamamagitan ng mata ng krus, pero sa pagkabuhay na maguli, sa kapangyarihan ni Jesus na ating manunubos na siya ay muling nabuhay mula sa kamatayan. Meron tayong mga uh, katotohanan ito. Si Job wala. For kung by Job in Genesis three fifteen na mayroong darating na manunubos. Mormons, tipinslin ng klaban ng kanyang sakong, pero Turin na steg afala sang Lord nor has ersim Unimax. Yan ang segs over Israel ay Abraham's fegs over nung dumating si Kristo na siya ang tagapagligtas at siya nga. Or inonix ang baliktan na sa araw ng Pasko ng pamamagitan ni Jesus. Tito Kristo ay tagapagligtas na bago pa ang Pasko. Nakatutok na siya sa labanan mula pa sa hardin ng Eden. Siya ay nakikipaglaban uh, para sa kanyang mga anak. Ibinabalik at tinutubos niya ang kanyang mga anak pagkatapos silang magkasala. Hinarap niya ang masamang si Abel matapos nitong patayin ang kanyang kapatid. Matapos ni Cain, patawad, patayin ang kanyang kapatid na si Abel at hinarap niya ito. Si Jesus ay dumating bilang isang manunubos. Tatesin quarter meter siyang manunubos kay Job. Pero mau, height ng kanyang mga problema ay nalutas na. Na marami sa atin gusto nating matagpuan ang Diyos. Trumbier di mombe na matagpuan ang Diyos sa kalagitnaan ng libis ng anino ng kamatayan, ang tagumpay ni Job ay dumarating sa katapusan ng aklat um complete. Pero marin nito ang presyo mga sandal ni Job, ito'y sa pinakamadilim na oras. That is, nung madilim na oras yung nagbibigay sa atin ng pagkakataon para sa ating pinakamahuhusay na sandali. Ang biglang pagsiklab ng pananampalataya upang ipahayag. Yeah. Kanino niya ito sinasabi? Bueno, yung mga honor, may sower na pero na friend niya, ma, ngunit alam niyang nandyan sila. Yeah, nararamdaman niya ang kanilang hininga.
Uh, sinabi niya ito sa kanyang mga kaibigan uh, na nag-akusa, nanakit at humatol sa kanya, at siya ay nagpapahayag. Ang ating mga salita ay maaaring gamitin ni Satanas tulad ng napag-usapan natin kanina, na ang ating mga salita ay maaaring gamitin bilang instrumento. Sugat, that's, you know, saksak, at pananakit, at panghihina ng loob, at kahit mga salitang katatapos lang nating sabihin. At sinabi natin, hindi ko alam saan nanggaling ang salitang iyon. Yun ay isang salita mula sa impyerno na ating pinag-uusapan. Answer sa ni Laro. Uh, tinitingnan ng Diyos ang ating mga salita bilang pagsamba, bilang panalangin, bilang papuri, ngunit kinukuha rin niya ang ating mga salita bilang pakikipaglaban. Kapag nagsasalita ako ng totoo, kartera ng Juan Cesar sa buhay ko. Naalala ko kung ikinuwento ko ang tungkol sa pastor na naramdaman ang demonic na aktibidad sa kanyang simbahan at pinagsabihan ito, pinagsabihan ito, pinagsabihan ang bagay na iyon, pinagsabihan ang bagay na ito, pero wala siyang nakitang tunay na ginhawa hanggang sa natutunan niyang tumawag sa pangalan ni Jesus, sambahin si Jesus. Take on the round others pahayag. Ngoro, worse ka lang na malagad-lakad mo gamitin ang kanyang pangalan, uh, tulad ng isang agimat or misteryo. Alam mo, walang kahulugan ang simpleng pagsasabi ng Jesus, Jesus, Jesus. Maraming tao ang nagsasabing parang mura lang, alam mo, pero kapag ikaw ay pag-aayag nga ng gano'n was isang liwanag na sumasabog sa kadiliman. It's si Job na nagsasabi, alam kong nabubuhay ang aking manunubos. Mayroon siyang kumpiyansa, itong kasiguruhan. Yan ang mga bagay na kailangan nating gawin. Parskay naman ang malala isang deklarasyon. Ang siya ni binarag ang husay na bagay na maaari mong gawin kapag ikaw ay nasa ilalim ng espiritual na pagsalakay ay ideklara ang mga bagay na alam mong totoo ayon sa Biblia. Sa ibang salita, walang pakinabang ang Biblia sa iyo sa espiritual na digmaan kung inuulit mo lang ito. Nang lumaban si Jesus sa demonyo, yais, alam ng demonyo ang Biblia. Inaabuso niya ito tulad ng ginawa niya sa mga kaibigan ni Job. Sinabi niya kay Jesus, hey, sinasabi ng Biblia, sinasabi ng salita ng Diyos, kung tumama ang iyong paa sa isang bato, sasaluhin ka niya, ilalagay ang kanyang mga anghel at poprotektahan ka niya. At sinabi ni Jesus, hindi, hindi ko ilalagay ang Diyos sa isang walang kwentang pagsubok. Yan ang Biblia. Awit dalawampu't tatlo, ang awit ng kaginhawahan, iyong awit, maaari mong basahin ito buong araw, ngunit hindi ka nito bibigyan ng kaginhawahan, maliban kung kilala mo ang pastol na tinutukoy sa awit. Ang awit ay nilikha para dalhin ka sa pastol. Dinadala tayo ni Job sa pastol, sa pag-asa. At sa wakas, kahit papaano, nakuha niya ang pangmatagalang pananaw ng pananampalataya na sa huli, dosa kayo sa lupa. In or ba kung sabihin, or ito ay, ito ay katotohanan ng pahayag. Kung ibalik mo ang tape ng higit sa isang libo, Siguro isang libo at limang daan, uh, maaaring halos dalawang libong taon pagkatapos itinatala ng aklat ng pahayag na si Kristo ay darating at tatayo sa lupa. Ngunit nakita ito ni Job, ex-homer, big thing at pananampalataya na ang wakas, nagsabon ni Jesus, ay hindi sa kaman, ay hindi sa pagkawasak ng mundo. And it datapos ito sa pagdating ni Jesus para ibalik ang mundo. At sinabi niya sa katapusan na tatayo siya sa ibabaw ng lupa, talata dalawampu't anim. Pagkatapos na mawasak ng mga uod at pagkabulok ang aking balat. Um, alam mo, kung siya ay na-cremate o hindi, na hindi naman uso iyon noon, ngunit sa aking laman makikita ko ang Diyos. Siya ay naniniwala sa pagkabuhay na muli. At tingnan mo, yan ang parati nating sinasabi sa espiritual na labanan na ito. Kahit kailan kaya ng Diyos talunin ang kasamaan. Siya raw, durugin ang kalaban na parang insekto. Pero ang gustong gawin ng Diyos ay hindi lang talunin ang kalaban. Ready to bar your line along with mere chungling and tigol sa Diyos na surely totoo. Kundi na ng Diyos na mabawi ang nagawa ng kaaway. Si Job ay labis na nagdusa, ngunit gumawa siya ng deklarasyon ng pananampalataya na nakapagbigay ng aliw sa milyon-milyong tao. Word cry from an animal here sa Madadena. Nagpahayag maranal ko na ring manunubos ay nabubuhay ay inilagay sa napakaraming lapida. Siya si Minirawa ng mga siya ng pagsamba. Ay, ito ay deklarasyon faling pananampalataya, ngunit kaya ito ay deklarasyon na kailangan niya ng manunubos, so hindi niya kayang tubusin ang sarili. At ang kaligtasan ay nagmumula sa itaas, kaya kapag ikaw ay nasa digmaan, ikaw ay nasa ilalim ng pangapi, ikaw ay inaabuso, ang iyong pamilya ay yatrat, kailangan mong tawagin ang isa. At Shin Paul Rose Sangol na siyang manunubos, ginagawa ito ni Job. At siya siya, nagsasalita siya tungkol sa pagkabuhay na muli. Sa aking laman ay makikita ko ang Diyos. Nakikita niya ang kanyang katawan na muling nabubuhay. Ako mismo ang makakakita sa kanya ng aking sariling mga mata at hindi iba. Alam mo, para sa akin ito ang pinakadakilang sandali ni Job. Hindi sa na ng libro and pamorana order gustong gusto ko ang pagtatapos ng libro. Taratson Mais, would they sa Job, there are love finding ebidensya wala sa Biblia. Kaya sa mga niyang mananampalataya ito sa kanyang puso. Kasi pinahayag niya ito sa gitna ng pag-aakalang ang Diyos ay kanyang kaaway. Ngunit alam niya na ang Diyos ang kanyang manunubos. Kaya sa iyong pinakamahina sandali, pinakamahirap mong, mong pagsubok. Gusto kong tingnan mo kasama ko ang Job dalawampu't tatlo, sampu. Sa bawat librong pirmahan ko, sinusubukan kong isulat ang Job dalawampu't tatlo, sampu dahil mahalaga ito tungkol sa pagtubos at non-first ti Job or magsting ang librong ito ay makikita natin sa Job, uh, Kapitulo dalawampu't tatlo, versikulo sampu. Sabi ni Job, Alam niya ang aking daraanan. Sa madaling salita, hindi malayo ang Diyos. Alam niya kung nasaan ako. Alam niya ang aking pinagdadaanan. Alam niya ang aking sakit. Ito ang nagpapalakas ng loob ni Job dahil kahit hindi niya makita ang Diyos, alam niya na hindi siya iniwan. Kahit parang hindi mo kaya. Is tomorrow umas lamang sa nararamdaman. Kailangan mong mabuhay ayon sa katotohanan uh, kung sino ang Diyos. Uh, natututo ito ni Job at sabi niya, alam niya ang aking daraanan at kapag sinubukan niya ako, tandaan, bumaba ang harang at pumasok ang kaaway. Hindi sinusubukan ng Diyos na kamuhian siya, sinusubukan ng Diyos na itaas siya. So kanyang uh, pagsayag sa kanat labing siyam ay nanangling sa pagsubok na ito. Hindi sana nagawa ni Job ang pagpapahayag na yon. Kailangan niya ng tagapagligtas sa gitna ng mga sugat at pagkawasak. Sabi niya, kapag ako'y dumating, kapag sinubukan niya ako, ako'y magiging ginto at ang pagsubok ay tulad ng apoy. Sa samamala ay silaway katapsan is sabi ni Job sa kabanata labing siyam na sa huli ang aking manunubos ay tatayo sa lupa. Hayaan mo lang akayin kita sa bawat pagsubok, sa bawat atake, sa bawat paglusob. May katapusan ito. Term pag mo siya hindi na matatapos. Ito ang isa sa pinakamalaking bitag ng kaaway. Wala ka ng pag-asa. Ganito na lang ang buhay mo. Nakatali ka na dito. Walang pag-asa. Kapag naramdaman mong wala ka ng pag-asa, ikaw ay nasa teritoryo ng impyerno, ikaw ay nasa teritoryo ng kadiliman. Nakawala si Job mula sa kawalan ng pag-asa. Napagtanto niyang may katapusan ito. Where is where right fall to radiant. Nabi buhay koronan dos pramoing bakbuhay na may parating na walang hanggan. Hindi lahat ng bagay ay nangyayari dito sa pagtubos, pero may tagapagligtas ako, may tagapagligtas ka. Ang pangalan niya ay Jesus. Tinubos niya tayo sa pamamagitan ng pagbabayad ng halaga. Ang tagapagligtas ay nagbabayad ng halaga upang mapalaya ang tao, upang bayaran ang ating mga utang. Binayaran niya ang halaga gamit ang kanyang sariling dugo. Para palayain tayo, yun ang dahilan kung bakit natin sinasabi ang mga pakiusap. One To his Saturns ay inihayag work na sa dusinar, alamer siya mula sa sinaunang ahas na tinutukoy ni Juan patungo sa pagiging dragon. Mayroong pagunlad ng kadiliman at ang pahayag Kabanata dose ay napakamakapangyarihan. Ipagpapatuloy ko sa talata nuwebe, ang dakilang dragon is far maaring sinaunang muduahas. Sure sa hardin, yun ang dumating at sumali sa silid ng konseho ng Diyos kung saan nandun si Jesus at Job at siya'y tinawag na Diablo. At makikita mo ang lahat ng iba't ibang pangalan na ito, ang dragon, ang ahas, ang Diablo, o si Satanas na nagliligaw sa buong mundo. Kaya kalamawar natin ang tagapagligtas dahil ang mundo ay nasa kaguluhan. Wala nang ibang pag-asa para sa mundo sa politika. Hindi natin maililigtas ang mundo sa ating kahirapan. Ay, kailangan natin ng tagapagligtas. Tiis tayo ng mundo. You know, ipinatapon siya sa lupa at kasama niya ang kanyang mga anghel. Talata sampu.
Narinig ko ang isang malakas na tinig sa langit na nagsasabi, dumating na ang kaligtasan at ang kapangyarihan at ang kaharian ng ating Diyos, ang autoridad ni Kristo, sapagkat dumating na ang tagapag-akusa. Ang ating mga kapatid na yung, uh, inaakusahan araw at gabi sa harap ng Diyos ay itinapon na. Talata onse, tinalo nila siya sa pamamagitan ng dugo ng kordero sa salita ng kanilang patotoo at hindi nila inibig ang kanilang buhay ng higit pa sa kamatayan. Tingnan natin yun. Makinig ka sa akin, ito ang naranasan ni Job. Nararuwalan ko na sa akin sa kapangyarihan ng sakripisyo. Uh, kita mo sa dulo ng aklat, doon dugo. Doon dugo ng tagapagligtas na naghihiwalay sa atin, na nagbibigay sa atin ng proteksyon. Pag sinasabi kong Ama, naniniwala ako sa kapangyarihan ng dugo ni Jesus. Yan ang pinakamasakit para sa kaaway. Ang dugong naglinis ng aking mga kasalanan. Ang dugong nagapi sa kanyang kapangyarihan. Pero sabi din niya na tinalo nila siya uh, sa pamamagitan ng salita ng kanilang patotoo. Tulad ni Job na nagsasabing, alam kong ang aking manunubos ay buhay. Kailangan mong magkaroon ng patotoo. Hindi sa magsasalita ka mag-isa. Um, nasa espiritual na kalagayan ka. Ya, hayaan mong malaman ng mga demonyo kung nasaan ka. Alam ko na buhay ang aking manunubos. At ang resulta ng kaalaman ay siya'y buhay. Ang aking katiyakan na siya ang magiging aking tagapagligtas. Siya ang aking aakto bilang aking tagapagtanggol. Siya ang magliligtas sa akin. Siya ang darating para iligtas ako. Alam ko na buhay ang aking tagapagligtas. Alam mo ba yon? Alam ko na baka nasa isip mo lang, pero alam mo ba yun dito kapag ikaw ay nasa ilalim ng pagsubok? Magpost sa kapangyarihan. Kapangyarihan ng pagtubos. Manunos, ang dur ng manunos, ang pangalan ng manunos. Ang manunubos, ang Panginoong Hesukristo. Hayaan mong iyan ang iyong ipahayag. Sabihin mo ito. Magsalita ka ng mga salita ng pananampalataya, uh, hindi ng pagdududa, hindi ng takot, hindi ng, oh, ewan ko kung paano ko malalampasan ito, ewan ko. Hindi ko kaya. Hindi ko alam kung bakit ito nangyari sa akin. Hindi, kailangan mong bumalik sa lugar na iyon at magtanim ng uh, watawat sa tambak ng dong tulad ni Job at sabihin, alam ko na ang aking manunubos ay buhay at tulungan mo ako, Panginoon, halika at maging aking manunubos. Gagawin niya rito dahil tapat siya. Magdasal tayo. Yes, Madro Lungar mo ng isang nakinig na makarating sa puntong iyon ng kumpiyansa sa iyo bilang tagapagligtas. Sa kanyang ay mapalakas kaysa sa aming kaaway at natalo mo siya sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong dugo. Hayaan mong ito ang aming patotoo, Panginoon. Hayaan mo kaming makapagpahayag ng may pananampalataya laban sa kasinungalingan at banta ng kaaway na alam kong buhay ang aking manunubos. Pagpalain mo ang aming oras ng pagbabahagi, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Pagpalain ka ng Diyos.